Hello, what's up sa inyo mga tadyak? Magandang hapon. It's Saturday. Ito, ito yung bag natin. Punong-puno yan ng bike jersey, bib shorts, at mga shoes. Pamimigay natin ngayon. Ngayong hapon, alas singko. Para sa mga nag-uwi na nag-bike to work. Samahan niyo ako. Let's go tayo sa Marcos Highway. Let's go! Dito na tayo, Marcos Highway. Lipat tayo sa kabila. Doon, mas maraming tao. Bike to work na pauwi. So, lipat tayo.
Hey, dito na tayo. Dito tayo, spot tayo dito.
Oh, dito tayo spot. Latag lang natin yung mga pamimigay natin.
Yan. Ready to go. So, okay.
Alright. Ready to go. So, ngayon, makaharap tayo ngayon. Mga pagbibigyan natin na itong mga items.
Ano? Dito tayo. Ay, libre. Libre, baka gusto mo. Ay, libre, bike jersey.
Ubos! Simot. <laughs> Saglit lang, wala pang isang oras. Grabe. It's time to go home. Let's go! <laughs> Eh, pauwi na tayo. Marami na naman tayo napasaya. Eto sila. So, ayun po, no? Marami na naman tayong item na naipamigay. Sana marami pang magbigay sa atin para may share natin ang blessings sa kanila. So, ayun na po. Ako po muli, Padyakerong Usisero. Kita-kita tayo sa daan. Ingat kayo palagi. Happy Saturday, everyone! Woohoo!